Makakausap po natin sa ilang sandali, mga kapuso, si B I R Commissioner Romeo Jun Lumagui, mga kapuso.
Doon tayo naman sa good news.
Pag-uusapan natin yung ano, yung uh, V A T exempt uh, na mga gamot.
Oo. Yes.
Uh, may mga gamot na po ang uh, tinanggal po ng uh, value-added tax.
Mhm.
At yun siyempre, Weng, ang, uh, ang koleksyon ng B I R at yung laban po nila sa tax evaders.
Yeah.
No, yan ang ating pag-uusapan.
Yan. So gusto ko malaman, ano ba yung ano, ginanda na ng kampanya ng gobyerno para tapalan yung ating tax leak?
Yun oh.
Yung ibig sabihin nyo, nawawala pong kita sa gobyerno dahil sa kahinaan ng batas natin or implementasyon sa pagbubuwis.
Meron pang uh, meron pang ano campaign ang B I R ngayon para buwisan yung mga online uh, transactions, no?
Yan. Mm. Isa pa yan, oo.
So yan ay pag-uusapan natin.
Mm-hmm.
Nasa linya na natin B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior Uh, Commissioner, magandang umaga, si Joel Suweng. Live po kay Super Radyo D Z B B.
Magandang umaga po.
Kamusta po kayo?
Um, magandang umaga po sa inyo at uh, sa mga taga- tagapakinig at taga-subaybay ng inyong programa.
Opo, uh, tayo po ay napapanood din po sa ano sa G T V, Commissioner.
Yan. Mm.
Uh, pag-usapan po natin, ano-ano ba yung mga uh, yung mga gamot na ngayon po'y V A T exempt na. Magandang balita po ito sa mga kababayan po nating mas mahalaga ang gamot kaysa sa pagkain, Weng, no?
Naman, kaysa sa bigas.
Kaysa sa...
<laughs>
<laughs> Commissioner, sige nga po, paki-explain.
Opo, uh, bale nagdagdag pa ulit tayo ng uh, dun sa list.
Teka, ayusin muna natin.
Sandali, ayusin muna natin. Mm, sayang eh.
Commissioner, uh, paputol-putol po yung signal ni Commissioner, mga kamukha nabubuwisan pati signal niya. <laughs> Ganon katindi ang B I R ngayon, ha?
<laughs> Na tax leak, oo. Totoo, ah, oo.
Uh, talagang uh, lahat uh, dapat binubuwisan, mga kapuso. Ayusin lang po natin yung ating signal with uh, Commissioner Romeo Lumagui Junior Alright, ayos na.
Yes. Okay na. Yan.
Hello, sir. Ayun, opo.
Uh, hello.
Yan, better po.
Mas maganda.
Sige.
Hmm.
Okay. So ito po yung uh, dinagdag po natin na V A T exempted po ng mga gamot, uh, gamot para sa cancer, hypertension at uh, for mental illness. So bale dal- dalawampu ito pong uh, additional na dinagdag po natin na gamot para naman na uh, makatulong po sa ating mga kababayan na uh, mapamura pa ang mga gamot. Uh, at alam naman natin na napaka-importante po nito sa ating mga kababayan.
Meron ba kayong calculation kung magkano po ang mawawala sa gobyerno dahil dito sa exemption na ito? At uh, the same time, eh, uh, saan ba natin ito babawiin kung sakasakali?
Oo.
As to dun sa mawawalang buwis, ano, uh, wala tayong uh, exact computation dyan dahil wala rin tayong data kung uh, ilan talaga ang uh, bumibili ng mga gantong uh, gamot.
Mm.
Pero uh, ang uh, babawiin din natin ito sa, uh, kaya naman na uh, pinapaigting natin ang uh, laban natin, yung kampanya natin uh, against sa mga tax evaders, itong uh, mga talagang talamak na alam natin na talagang hindi intention nilang hindi magbayad ng buwis katulad yan ng mga sa illicit uh, trades at saka itong uh, fake receipt na hinahabol natin.
May pag-aral po kay Commissioner sa B I R kung Magkano yung halimbawa, 'di ba, twelve percent yung V A T na mawawala dito sa mga presyo ng mga uh, mahalagang gamot na ito.
Mm, mm, mm.
Kung magkano yung um, actual price na mababawas doon sa halaga ng mga bawat gamot na yan? On the average.
On the average, hindi, well, kasi twelve percent yung uh, mawawala na yan, kaya malaki-laki, no?
five percent. Mm-mm.
twelve, twelve
twelve,
twelve, twelve, yes,
percent ang
twelve percent,
twelve.
uh, V A T.
okay.
Mm-mm.
Oo, so tatanggalin agad yan.
Mm, mm.
So kung kunyari, uh, i-multiply na lang natin yan ng point eight eight, kung depende kung uh, before, eh, one thousand pesos yung uh, binabayaran ngayon, mga nasa eight hundred plus na lang yan.
Mm-hmm. Mm-mm. Ito yung mga gamot, Commissioner, na pinakamalalakas makonsumo ng mga Pilipino.
Opo, kasi uh, ayan, maalam naman natin, ito, mabibigat na mga sakit at mga karamdaman itong uh, mga uh, dinadagdag natin kasi nga uh, medyo siguro may kamahalan din itong mga gamot na ito.
Yes, sir. Kailan po magiging effective yung order na maging tax exempt yung dalawampung klase ng gamot na yan?
Uh, well, effective na po ito, no? Nakapaglabas na po tayo ng uh, Revenue Memorandum Circular thirty-four dash twenty twenty-four na dinagdag na po natin ito. So dapat yan ay uh, pagka punta na po kayo sa mga drugstore ay dapat uh, wala na pong V A T na, na sinisingil po sa mga gamot na ito.
Ito, Commissioner, yung malalaking botika, di ba, Joel, madaling ma-monitor kung yung kanilang tax compliance.
Mm, mm, mm. Mm.
Paano po yung maliliit na botika? At kung halimbawa po merong matukoy ang mga consumer o mga pasyente, kanilang pamilya na sandali, ito pa rin yung original na presyo, isabi ng B I R dapat less twelve percent na ito ng V A T. Saan po, ano po ang pwedeng gawin?
Well, una-una po, pwedeng, pwede pong i-mention itong uh, in-issue ng uh, natin po, uh, itong uh, Revenue Memorandum Circular number thirty-four dash twenty twenty-four at uh, pwede rin pong magsumbong at uh, mag- magsabi po sa aming uh, ahensya. May meron po tayong email, pumunta lang po sa aming uh, website. Uh, marami pong uh, channels dyan para makapag-sumbong uh, dun sa mga drugstores na hindi uh, tumutupad dito sa mga sa pin, na nilabas nating panuntunan na wala pong V A T itong mga gamot na ito. Pwede rin silang uh, mag-comment dun sa aking uh, official Facebook page para naman na nakikita rin naman po yan dito at uh, para uh, ma-actionan po natin agad yung laban dyan.
Ang malinaw doon, Commissioner, ay pag may botikang hindi sumunod at hindi nagbaba ng twelve percent ng halaga ng kanilang ng mga gamot na ito, may parusa po yan sa ilalim ng batas.
Mm.
Meron po kasi po hindi po sila tumutupad dito sa ating issue na panuntunan.
Mm. Mm-hmm.
Okay. Uh, Commissioner, notwithstanding yung uh, yung ito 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 wing yung ano, yung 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 diskwentong nakukuha ng mga senior citizen.
Oo.
Ano ba yan? Na, ano ba ang panuntunan doon? Kasi ang senior citizen meron na talagang discount eh, di ba? Pagka bumili ng gamot, no?
Yes, totoo yan. Sa P W Ds, oo.
P W Ds, eh, pag ganito, V A T exempt pa, paano yan? Uh, uh, patong-patong na yung discount ng ating mga seniors.
Well, ah, tama po yan. Ano? Eh, um, hiwalay po ang ah, V A T. Ang sa totoo lang po, ang konsepto po ng V A T ay hindi naman talaga yan napupunta doon sa negosyante. Ah, ang, ang ah, ano ng V A T is uh, diyan nyo lang binabayad yan at dapat nire-remit yan ng ah, establishment sa gobyerno.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin nun, hindi yan sa kanila. Kaya bukod pa ang ah, V A T sa discount ng ah, senior citizens. Kasi yung senior citizens discount at yung P W discount ay ah, binabawas yan dun sa selling price, which normally ang selling price talaga dyan ay wala yung V A T.
Mm-hmm. Okay. Magka, magkano na po ang uh, naging yield ng B I R do sa ating campaign against tax evaders? Meron na ba kayong computation ng uh, mga nabawi natin doon sa mga hinabol ho nating hindi ho, uh, tunay na nagbabayad po ng buwis?
Uh, dun sa mga ibang, uh, kasi iba't ibang uri ngayon yan ng mga tax evaders ang hinahabol natin. Na uh, meron tayong hinahabol sa mga illicit uh, cigarettes, at dito sa mga illeg- illegal na vape products na hindi rehistrado, at uh, yung ghost receipt na tinatawag natin. Dito pa lang sa ghost receipt, nakakakolekta na tayo ng uh, ilang bilyon na dito sa ghost receipt since nilunsad natin ito. At uh, patuloy ang uh, pagpasok ng koleksyon dito sa, sa ating mga hinahabol. At uh, ang maganda pa dyan ay uh, meron na tayong uh, nasasampahan ng kaso. Nakikita na natin na uh, umuusad na rin. Uh, sa, kaya natutuwa rin tayo sa nagiging aksyon ng Department of Justice dahil uh, patuloy nilang sinasampa yung uh, criminal cases at may mga warrant of arrest na na-issue laban dito sa mga tax evaders.
Dahil ba sa ganyang kampanya, Commissioner, lumakas ang tax compliance? Tumaas ba?
Um, um, tumaas naman, ano, uh, yan ang natural na magiging epekto at uh, uh, mararamdaman din natin yan, lalo na tututok pa rin tayo dito sa, uh, sa patuloy ang pagtutok natin dito sa mga illicit uh, traders. At uh, dito sa fake sa ghost and fake receipt ay patuloy na pumupunta rin sila dito at uh, nakikipag uh, nakikipagdialogo para makapagbayad, uh, at uh, nakikita natin na marami na ring negosyante na hindi na uh, nagiging involved dito sa pagbili ng mga fake receipt.
Yung mga kasabwat po sa loob.
Mm. Yung sindikato.
Oh, may may ganong ano eh, impression eh.
O yung, siyempre may nag-aalok niyan sa kanila, di ba, Commissioner?
Oo. Actually, doon sa fake receipt, meron yatang kasabwat sa loob ng B I R yun eh.
Mm.
Eh nahuli yata ni Commissioner yun, kung di ako nagkakamali.
Yung mga ano, yung uh, yung nahuli natin ay uh, involved naman doon sa uh, pagmamanipula ng P O S machines, ano?
Mm.
Uh, dahil kasi um, yung mga P O S machines dapat nagre-reflect yan automatically ng totoong benta kada meron kang uh, uh, ini-input doon na benta ay dapat nare-record yan ngayon doon.
Mm-mm.
Ngayon, itong isang uh, empleyado natin na uh, kinasuhan din natin uh, sa Department of Justice at uh, na-confirm na rin ang dismissal uh, uh, kamakailan lang ng uh, Department of Finance yung ating inisyu na recommendation for uh, dismissal uh, di laban dito sa ating uh, uh, empleyado na involved din at uh, sila yung uh, talagang pin- nag-o-offer na para ma-manipulate yung uh, mga ah, P O S machines. Kaya yan ang isa rin natin tututukan na sigura-, siguraduhin.
Lakas ng loob nun, Commissioner, ah.
Mm.
Lakas ng loob nun, ah, para mag-alok galing sa loob.
Yun talaga, malakas talaga ang loob. Kasi nga, ah, siguro akala nila na hindi tayo seryoso sa ginagawa natin na, ah, labanan itong ganitong, ah, ano, kalakaran.
Mm.
Kaya naman na pinakita natin na nung na, na-discover natin yan ay, uh, dinevelop agad natin yung, ah, kaso at sinampa agad natin yung kaso sa Department of Justice at, ah, nagagawa na rin kami ng internal, ah, investigation at, ah, nauwi nga sa pagkakadismiss nitong, ah, empleyado na. At, ah, meron din tayong
Di
Mm.
nahuli ng kamakailan na, ah, nangingigil, kaya naman din na sinampahan agad din natin ang kaso yung, ah, empleyado natin na yan.
Naku. Mm. Yung mga dismissed na yan eh, na empleyado po, hindi nangangahulugan na ligtas na sila sa kasong kriminal.
Mm.
Tama po, ah, i-, magkaiba po yan, kaya naman na, uh, pero, ah, kapag ka, ano, sinasampa naman natin yan, ah, sinampa na, sinampahan na natin ng kaso at, ah, of course yung, ah, dismissal order, ah, magkasabay pong, ah, ginagawa.
Hmm.
Kumusta po ang ano, ang uh, lagay po ng mga kasong sinampa natin laban din sa mga negosyante na hindi ho uh, tapat na nagbabayad po ng buwis?
Ah, patuloy po yan, ano, ah, patuloy ang investigasyon ng, ah, Department of Justice, yung iba submitted for resolution, yung iba ongoing yung preliminary investigation, yung iba naman po ay, ah, nasampa na ng, ah, Department of Justice sa, ah, trial court at, ah, pa, nagsimula na po at nag-issue na po ng, ah, warrant of arrest. At, ah, patuloy na pinagtututukan po natin yan para naman na masigurado na, ah, mag-, mabigyan ng hustisya po itong, ah, mga itong sitwasyon po natin.
Us- you, mm. Usually ba, Commissioner, may mga uh, out of court settlement na yan? Yung bang, di ba, nahuli ka, no? Uh, hindi ka nagbabay.
O, para makasingil na mas malaki ang B I R.
Oh, sige, sige, babayaran ko na lang, no?
Mm-mm.
Uh, ayusin na lang natin to.
Do you settle?
Do you settle?
Parang ganon, oo.
Oh, tama ho ba? May mga amnesty ba kayong binibigay sa kanila?
Ah, kapag ka bago pa nasampahan ang kaso, lagi namang, ah, pwede naman na iyan yan, subject to court approval naman po yan.
Mm-mm.
Ah, sinasubmit din yung, ah, yung payment, ah, kasi kung, ah, binayaran naman at, ah, pati yung penalties and interest ay, ah, minsan ay na, nauuwi rin naman yan doon. Pero, ah, as long as, ah, bayad lahat yan.
Mm-mm.
Okay. Kamusta ang ano natin? Ang internet transaction natin? Yung mga yung mga online uh, selling, uh, yung ba'y nabu one percent di ba ang uh, one percent, no?
Yan. Nabubuwisan ba ng tama? one percent, oh, withholding tax.
Tama ba, Commissioner? Uh, uh, kamusta? Uh, meron na ba tayong nakokolekta sa kanila?
Ah, meron pa po silang, ah, nag-issue po tayo ng, ah, regulations po dyan na nagpataw nga po ng, ah, withholding tax na inuulit ko para lang din malinaw na hindi ito panibagong uri ng, ah, buwis.
Opo.
Ito lamang ay, ah, tax administration dahil dapat naman talaga sila from the beginning nagbabayad ng buwis.
Opo. Mm-hmm.
Oh.
Ngayon po, ah, nung inisyu po natin yan, nagbigay po tayo ng palugit ng ninety days at, ah, hindi pa po pumapas, hindi pa po, ah, na dumarating yung deadline. Mga bandang April pa po yung deadline ng, ah, ninety days na yan.
Mm-mm.
Kasi naiintindihan naman din natin na itong mga online platforms na mag-i-implement ng, ah, withholding tax ay uh, kinakailangan may baguhin sa kanilang mga sistema. At uh, ano, so medyo may effort din kaya nagbigay tayo ng palugit for the implementation.
Mm.
Kaya naman uh, wala pa rin talaga, uh, hindi pa to uh, hindi pa pumapasok.
So by April.
So by April po.
By April. Mm-mm.
By April, baka makakolekta na tayo.
Opo, yan ang uh, tinatarget. Although may, ma- may nananawagan sila, nagre-request sila na ma-extend pa itong palugit na to dahil nga uh, may mga uh, uh, sa systems nila ay uh, kailangan baguhin yung mga program ng ano.
Mm-mm.
So yan ang tinitingnan natin kung kinakailangan ba na nila talaga na ma-extend yan at mabigyan pa ng uh, karampatang panahon dahil uh, sinasabi nila dahil marami rin naman rehistrado. Although nire-require na nila ngayon, uh, nakita naman natin na nagre-require na sila ng registration sa B I R.
Mm-mm.
Unlike dati uh, na nag-a-accredit lang sila, kahit sino
Kahit sino na lang pwede. Oo.
Mm.
pwede, kahit walang registration.
Mm-mm.
Ngayon, nakikita naman natin na talagang na, na, uh, nalalaman din natin na bago ka makapag uh, ma-accredit or pat, para maging patuloy ang accreditation mo sa kanila ay naghihingi na sila ng re- registration sa ating ahensya.
Mm-mm. Paano po namomonitor ng B I R yun na halimbawa, o sige, nag-register.
Mm.
Pero di ba may limit, halimbawa one hundred thousand lang ang kinikita, annual po ba yon bago ka mapatu- mapatawan ng one percent withholding tax? Paano namomonitor yung kita nun para sabihin, ay, pasok ka do sa criteria na yon or exempted ka?
Mm.
Bali, uh, kasi dun sa ano ng platform ay makikita naman nila kung magkano na kasi lahat naman ng payments, lahat ng benta ay uh, nakikita ng uh, online platform.
Mm-mm.
So sila mismo ang magpapataw niyan pagka uh, lumampas na sa five hundred thousand, saka naman siya mag-i-implement ng withholding.
Mm-mm.
So as long as hindi naman lumalampas ng limandaan libo yan sa isang taon, ay uh, hindi niya kinakailangan mag, uh, mag-withhold ng uh, half, one half of one percent.
Yun. Yun. Base po sa, sorry Joel, base po sa mga past transactions at saka sa submission, syempre, pa-monitoring sa kita ng mga yan, gaano karaming online sellers ang dapat nating pinapatawan ng withholding tax na isang porsyento kada taon?
Eh, ang, mm. Yun, yun, okay lang. Hindi, tsaka ano, uh, siguro ma, ano, masundot ko na rin doon sa tanong mo.
Oo. Sa dami niya na. Mm-mm.
Hindi daw bagong batas to eh, sabi ni Commissioner, eh, no?
Hindi. Oo.
Dapat matagal na silang nagbabayad na one percent.
Mm-mm.
Eh, yung iba eh, twenty nineteen pa, yumabong na yung kanilang negosyo, di ba?
Totoo. <laughs> Mula na magsimula yung online selling, di ba?
Oo, ano ba, may retroactive uh, effect ba itong, uh, itong uh, ano ba tawag diyan? Circular ng B I R?
Memorandum, normally, opo.
Memorandum?
Oo.
Paano?
Revenue regulation po ito.
Yeah, regulation.
Revenue regulation, may retro retroactive effect ba yan?
All right. Mm-mm.
Dapat twenty nineteen pa kayo nagbabayad. So may utang kayo sa amin. Parang ganon.
Mm-mm.
Ang uh, ang uh, bago, ito pong uh, pinataw po natin na withholding tax, ito, ito po yung pamamaraan ng collection. Ang sinasabi po natin na hindi bago ay yung income tax.
Yeah.
Kasi wala pa lang ay dapat nagbabayad sila ng income tax kahit hindi nagpapataw ng withholding tax.
Mm.
Ngayon, ang uh, inisyu natin, kaya prospective itong uh, withholding tax dahil parang advance payment lang ito, kaya tinatawag na creditable withholding tax. So, ah, yung platform ay ah, nagkakaltas automatically once pumasok yung, ah, yung ah, payment, magkakaltas siya. Pero ultimately, ang ah, kabangga nito ay yung income tax ng ah, online tax.
Ayun.
Mm, mm, mm. Eh, so ano to, ah, kumbaga, kailan dapat ah, effective yung kanilang pagbabayad?
Oo, mm.
Kung sa Abril eh, dapat nagbabayad na sila. Kailan dapat effective yan? Ah, kailan niyo ba inilabas po itong, ano, itong ah, ah, revenue ah, memorandum na ito?
Regulation.
Naging effective po itong ah, revenue regulations na ito nitong Enero po at ah, may palugit na ninety days, kaya ah, nasa Abril po ang ah, implementation talaga nitong withholding tax. Pero yung sinasabi po ninyo na dapat magbayad sila, kung hindi sila nagbabayad ng income tax even before, yan ang pwede nating singilin pag nakita natin ang tagal na nilang uh, nagnenegosyo, yan ang sisingilin talaga natin dahil simula pa lang nung nagnegosyo sila ay dapat rehistrado sila at magbabayad sila ng income.
Ayun. Naka, kung may, kung, at ang laki ng kikitain niyo doon kung magbabacktracking kayo sa laki ng kinita ng mga yan ever since.
Kadalasan. Di, Weng, kad- oh. Sa totoo lang. Tsaka, ano, Weng, ang problema natin sa online selling, hindi nag-i-issue ng resibo yung mga yan.
Oo. Hindi, wala. Wala. At hindi rin nagbibigay ng discount ang karamihan sa kanila sa mga seniors at P W D.
Oo.
Yan nga po yung ah, sinasabi po natin na dahil po ah, naiintindihan natin na yung iba negative ang ah, tingin nila dito sa pagpataw natin ng uh, buwis at pagsigurado natin na rehistrado ang mga online sellers. Pero ang ah, ang ah, pinapakita po natin dito ay ah, ito po ay ang ang kabab ang ah, lahat po tayo ay makikinabang dahil sa ginagawa po natin, dahil unang-una nasisigurado natin na magiging lehitimo lahat ng mga online sellers at hindi sila yung kapag may reklamo kayo dahil hindi rehistrado sa gobyerno yan, wala kayong magiging recourse, saan kayo magrereklamo. Ngayon, kung nakakuha kayo ng defective na produkto o nakakuha kayo ng o kaya mali yung ano, ah, at least alam ninyo na rehistrado ito at ah, meron kayong paraan para mahabol to at marereklamo sila.
Hmm.
So protected, uh, consumer protection din po ito, kaya dapat sinusuportahan po natin lahat ang ah, pagrerehistro at ah, pagbabayad ng buwis nitong ah, mga online sellers. Kasi nga, katulad yan, yung mga nasa brick and mortar stores, ang dali-dali namin pinupuntahan yan, regular ang aming ah, tax mapping at ah, nagbabayad ng ah, buwis.
Ayun. Mm-mm.
Ang ah, online ay ah, wala po. That, that's why we just want to level the playing field, ika nga, para ah, pantay-pantay din naman ang ah, magiging ano na, ang ah, ang ah, presyuhan.
Ito para sa lahat ito ng online sellers, Joel, sabi ni Tata, uh, pwede itanong kay Commissioner, paano daw po yung tax computation para sa mga online sellers? Paano niyo pinapataw yung pagbubuwis sa kanila?
Well, parehong-pareho lang po yan na sa mga brick and mortar stores. Ano?
Mm-mm.
Ah, katulad yan, meron silang ah, kinakailangan bayaran na income tax at ah, value-added tax.
Mm-mm.
Ito lamang pong ah, withholding tax na to ay paunang bayad lang. Ang nagbabayad po nito ay ang online platform na kinokolekta ng online platform sa mga sellers.
Mm-mm. Mm-mm.
So ultimately, ang nagbabayad dito sa aming ahensya ay ang online platform.
At pinapataw lang po yan pag halimbawa umabot na ng five hundred thousand ang kita nila sa kada taon.
Dahil nga, Tama po.
Yon, alright.
Okay, ah, siguro bago yung ano, bago yung inyong panawagan doon po sa income tax ah, filing, um, saan ba makikita yung listahan po ng mga gamot na ano, na kasi ang dami nagtatanong dito, yung bang gamot sa diabetes eh wala na, V A T exempt na ba?
Gamot. Oo. <laughs> At saka ano ba yon, Commissioner?
Yung mga metformin and uh, so on, ano? Ah, ah.
Lahat halimbawa, gamot sa cancer, lahat ng klase ng gamot sa cancer pwede pong pasok do sa V A T exemption.
May listahan ba kayo? Saan ba pwede makita yung listahan, Commissioner?
Oo.
Meron po tayong uh, listahin uh, so far kasi pa, uh, patuloy ang pagdagdag natin ng uh, mga gamot na magiging V A T exempt.
Ah, okay. Mm.
So um, siguro dahil hindi rin naman natin kabisado kung ilan lahat talaga itong mga gamot na to, pero yung listahan po makikita po natin uh, sa aming uh, website.
Mm-mm.
Pumunta lang po tayo sa aming uh, website. Yung pinaka-latest na inisyu natin ay yung Revenue Memorandum Circular number thirty-four dash twenty twenty-four.
Mm-mm.
Ngayon, uh, ma- uh, previously nag-i-issue na rin naman tayo ng uh, ng uh, circulars kung ano-ano yung mga gamot na yan, at uh, makikita rin po natin yan sa aming uh, website. Kapag ka gusto lang makita kung ano yung gamot na mga exempted, hanapin lang po yung mga Revenue Memorandum Circulars na kung tungkol sa V A T exemption ng uh, mga gamot.
Nasa Facebook account din po ba yan? May Facebook ba ang B I R? Kasi sa dami po ng gumagamit ng Facebook, baka mas
Meron din po.
Mm.
accessible po yon.
Meron din po. At uh, dun sa kahit sa official Facebook page, personal Facebook page ko po, andyan po din yan.
Mm-mm.
Mm.
Tuwing uh, naglalabas po tayo ng uh, R M C ng uh, ng V A T exemption ng uh, mga medisina ay pinopost din po natin yan dun sa
Mm-mm.
O, i-follow nyo si Commissioner
ano.
Oo, Commissioner Romeo Lumagui Junior, Bureau of Internal Revenue.
sa F B. <laughs> Opo, B I R.
And ibig sabihin, madaragdagan pa po yung listahan ng mga gamot na yan na pwedeng ma-exempt sa V A T.
Yan. Mm.
Tama po.
Okay, alright.
Alright.
Sige, yung panawagan ninyo sa I T R filing, April na, April.
April na naman, Commissioner.
Mm, sige po.
<laughs>
<laughs> Oo nga po. Uh, napakabilis talaga ng panahon. Uh, ang panawagan lang po natin, uh, again, tax filing season sa darating na Abril ay uh, siguraduhin po natin na huwag na sana nating hintayin ang uh, deadline ng April fifteen. Uh, mag-file na po tayo ng, uh, ng uh, twenty twenty-three income tax returns at uh, magbayad po pa in advance para naman hindi na kayo maabala. Uh, pwede po natin gawin yan through online at uh, pwede rin po pagpunta po sa aming uh, mga district offices kung saan po kayo rehistrado. And uh, again, uh, uh, ito pong uh, uh, pagbabayad ng buwis ay pagpapakita ng pagmamahal sa ating bayan dahil naman ang uh, pagbabayad ng buwis ang siyang magsisigurado na mapapaunlad natin ang ating bayan. Kaya po uh, sa darating na ano na April fifteen, uh, magbayad po tayo at uh, patuloy yung ano, sana po lahat po tayo pagtulong-tulungan po to.
Alright.
Kung meron kayo nakikita na mga hindi rehistrado at hindi nagbabayad ng tamang buwis, ay uh, sabihin lang po sa amin, isumbong po sa amin with all the details. Pwede pong i-report yan sa aming uh, website uh, at uh, sa uh, w w w dot b i r dot gov dot p h. Meron po dyan si Revi. Andun po yung uh, pwede po yung mag-submit ng mga reklamo po dyan.
Okay.
Alright.
Commissioner, thank you. Ingat ka.
Thank you po.
And good morning.
Thank you sa oras, sir.
Maraming salamat din po uh, at magandang umaga po sa ating lahat.
Thank you.
Good morning, B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior Mga kapuso, oras